Okay, yung bass. Okay. So, since okay na lahat, so simulan natin. So, meow, meow, meow.
Na. What? Mga partner, so ito, welcome back sa aking munting channel. Ito yung mga kasama ko, taga Maynila. So sasamahan natin sila mag-outing. So ayan sila mga kapartner. Ayan, so doon tayo pupunta sa isla na yon. Doon tayo banda. So dito po yung mga kasama ko. Ayan si Dodoy. <laughs> Oh. Ayan, alis na po tayo mga kapartner. So ito po sila yung mga kasama natin. Ayan mga kapartner, bababa na yung ating mga kasamahan. Baba na po yung tulay. Alright, alright.
So yun mga partner, mimix natin to.
Huwag dyan! Maalat yun. Yung ano na mga sa malayo, hindi maalat. Pero para tayo nag-ice cream. Lamig. Lamig kasi ng tubig eh. Ayan o, kasama nung nakaraan sila.
So ako yung ngayon hari ng kusinero dito.
Tiningnan,
So ito siya yung pansit palabok na may sugpo o hipon. Huwag lang malikot na yan. I-post mo siya dahil pag ano. Post mo lang, post.
Dito.
Ito.
Wala, di alam kung gasara.
So dito po yung yellow pin mga kapartner. So bonito.
Amari doy.
Sila ng kinilaw. Kita pa yung hipon?
Wow!
Ito. So yung mga partner, salang natin ngayon ay sinaing. So yan. Papakita ko sa inyo paano magluto ng tama with 3 times. Ito mo. Ito mo. Kaya kailangan natin ng paypayon.
May pinggan. May pinggan doon, Le.
So watch.
Kuya.
Ayun na, niready ko na yung mga
Ibalik sumobra ang tubig kasi saka na tayo mag-a-adjust ng Tubig pag alam natin
Lagyan na lamas.
Ah, lagyan ng lamas.
kumulo na.
Okay.
Round round lang dito. Nandahan lang. Post mo lang pag ano tayo, post mo muna doon. Mga partner, so ito po yung bago nating niluto ngayon. Hipon po yan. <laughs> Takloban! Ay, sa pagkatuli. Mga kapartner, bitumbahan si Hero. Natumbahan ang ating cook.
Wow! Wala makita hipon.
Ano? Wala nakita ang hipon, oy, kinatumbahan si Hero.
Oh! Dala na 1.5. Dure, mas
Sana all.
Kapatid ko, nag-i-enjoy na siya dito sa Piraper's Land. So talagang chill lang, hindi siya masyadong kagandahan pero nakakapag-relax. So ganito kaganda dito mga kapartner. Ayan sila naliligo. Tatanungin ko yung mga pinsan ko. So dali, pagkakataon niya na to para makita na kayo sa YouTube.
Hello, vlog!
Enjoy ba? Enjoy? Pangalan nito si ano, Deng?
Ano yung...
Bata ha, bata. Hawakan niyo yung bata.
Kasi RB, bigyan mo
Arby, dali Arby. Dali, para pasok ka sa YouTube.
What's up guys? Subscribe to my YouTube channel. Uy. So look guys, so beautiful.
Yeah. A beautiful place.
Yeah, subscribe to my YouTube channel. My YouTube channel name is Dilo Dipnas.
Ano masasabi mo? Dito ka, dito banda, dito banda. Ano masasabi mo dito sa area na to na first time mo?
Ah, maganda! Sobrang ganda! So beautiful!
Yeah? <laughs>
<laughs>
Yeah. Very nice place.
Yeah!
<laughs> There's more sagbot. <laughs> So ayan mga kapartner, dito tayo sa gilid ng tabing dagat ngayon. Nasa kabilang side tayo ngayon. So ngayon mga kapartner, mayroong magsasample dito. Nakilala ko, so kasamahan din to ng aking mga bisita. So bata pa po siya. Ilan taon ka na, Deng?
12.
12 years old. So meron siyang isasample, beatbox yan. So sana magustuhan nyo ang beatbox niya. Panoorin nyo ang talent niya to. Mga kapartner, siya po yung magsasample sa atin ng beatbox. Is 12 years old. So yung talent niya nakuha niya daw sa kanta ni Mr. Andrew E. na Binibirocha, tsaka ano pa yon?
Sa pagbibit lang talaga yung natutunan ko yun kasi yung una kong page na kinuha is kay Dilo. Tsaka nagustuhan ko yung beatbox niya, so ginaya ko yun.
Oh, so ayun mga partner, sana magustuhan nyo yung ang kanyang sample dito lang nyo yung makikita dito sa Partner Adventure TV. Ang pangalan niya ay Deep Nash.
Deepnas.
So sample naman dyan, Deep Nash.
So, ayun, ititest muna natin kung yung mga beat ko okay lang. Okay lang. So, yung melody, okay. Yung bass, okay.
Galing ah.
Okay. So, since okay na lahat, so simulan natin. So,
Na. Wow! You know, sana all! So, grabe. Ang galing. Ang galing. Ang galing naman ng itong batang ito. Oh, hindi ko akalain na sa mga kasama namin meron palang talentado na bata na beatbox. So, ayan. Maraming maraming salamat sa iyong talent na pinakita. Sana makilala ka nila. At more and more ang share na mas maraming makapanood ng talent mo. So maraming maraming salamat sa iyo, boy. So let's go, mga partner.